Hindi ko naman
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at napaka-sweet na istorya nila Kuya Teljon at ni Ma'am Tisay.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Bakit?
Halloween noon noong nagko-content si Kuya Teljon na haharanahin niya ang mga magagandang dalaga na makikita niya. Nang nakita niya si Ma'am Tisay. Unang kita niya pa lang dito ay talagang nabighani na siya dahil napakaganda ng dalaga.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido.
Pagtapos nito ay bumanat kaagad si Kuya Teljon. Sabi niya, "Ma'am, ghost ka ba?" Natawa naman si Ma'am Tisay at sabing, "Ha? Bakit?" Nag-reply naman si Kuya Teljon at sabing, "Kasi ghosto kita." Kinilig naman si Ma'am Tisay. Hindi niya alam na banat pala yon ni Kuya Teljon sa kanya.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido, ako na
Nang nag-pick up line si Kuya Teljon kay Ma'am Tisay, ay grabe at kilig na kilig si Ma'am Tisay. Tawang-tawa siya dahil napaka-funny ng pick-up line ni Kuya Teljon sa kanya at hindi niya din inaasahan na magpi-pick up line ng ganon si Kuya Teljon sa kanya.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love Of my life.
Nag-pick up line pa ang isa si Kuya Teljon. Ang sabi naman niya, "Ma'am, undas ka ba?" Sabi naman ni Ma'am Tisay, "Ha? Bakit?" Nag-reply naman si Kuya Teljon at sabi, "Kasi on the spot gusto na kita." Mas lalong kinilig si Ma'am Tisay. Grabe at napakalupit talagang bumanat ni Kuya Teljon.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Pagtapos ng pagpapakilig ni Kuya Teljon kay Ma'am Tisay, ay sinimulan niya na ang panghaharana sa dalaga. Tinanong niya si Ma'am Tisay kung pwede daw ba mangharana sa kanya o kumanta ng kahit konting song lang. Pumayag naman kaagad si Ma'am Tisay, kaya inumpisahan na ni Kuya Teljon ang panghaharana sa napakagandang dalaga.
Sa bawat saglit, handang masaktan, kahit di mo alam. Subukang muli at pagbigyan ang ating nakaraan, kahit di nila alam.
Unang bigkas pa lang ni Kuya Teljon ng lyrics ng kanta niya ay talagang kinilig kaagad si Ma'am Tisay. Nang narinig niya ang napakagandang boses ni Kuya Teljon ay talagang napangiti siya kaagad.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido.
Noong kinantahan ni Kuya Teljon si Ma'am Tisay ay parang hindi na bumaba ang mga ngiti sa labi niya. Talagang kinilig siya at na-appreciate niya ang pagkanta o ang paghaharana sa kanya ni Kuya Teljon.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido, ako na.
May isa pang pick-up line si Kuya Teljon upang mapakilig si Ma'am Tisay. Sabi niya, "Ma'am, alam mo, kamukha mo yung mama ko." Natawa naman si Ma'am Tisay at sabing, "We, talaga? Asan ba yung mama mo?" Nag-reply naman si Kuya Teljon at sabing, "Kamukha mo nga yung mama ko, yung mamahalin ko." Kinilig naman si Ma'am Tisay. Dagdag pa ni Kuya Teljon, "Actually ma'am, kamukha mo din yung papa ko eh. Yung papakasalan ko." Mas lalong kinilig si Ma'am Tisay.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido, ako na may tulong.
Habang kumakanta nun si Kuya Teljon ay talagang nakikinig ng mabuti at talagang na-appreciate ni Ma'am Tisay ang pagkanta ni Kuya Teljon. Tila gandang-ganda talaga siya sa boses ni Kuya Teljon.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido.
Matapos ang unting pag-uusap nila ay kumanta muli si Kuya Teljon para kay Ma'am Tisay. Nagpaalam siyang muli kung pwede daw ba siyang kumanta ng isang beses pa. Hindi naman nag-atubiling pumayag si Ma'am Tisay na kumanta muli si Kuya Teljon sapagkat napakaganda daw ng boses nito.
Ulitin ko sa'yo ang nadarama sa aking puso. Ang damdamin ko'y para lang sa'yo. Kahit kailanman hindi magbabago.
Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi taraw. Gitu, kanta ka.
Ay, galing.
Sige, kanta, kanta ka.
Di nahiya ako.
Ikaw ang nais ko sa tuwing na ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala nang ang iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa.
Pagkatapos kumanta ni Kuya Teljon ay nagpasalamat naman siya kay Ma'am Tisay sapagkat pinayagan siya nitong haranahin siya. Nagsorry din siya sapagkat baka daw naabala niya ang dalaga. Ang sabi naman sa kanya ni Ma'am Tisay ay okay na okay lamang daw. Sobrang tuwang-tuwa din daw siya at na-appreciate niya ang panghaharana sa kanya ni Kuya Teljon.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Hanggang dito na lamang ang ating nakakapanabik at talaga namang napaka-sweet na istorya nila Kuya Teljon at ni Ma'am Tisay. Maraming salamat sa panonood. Bye!